Nandito tayo ngayon sa ano, sa Santo Nino Inabanga Ecopark. Yan. Ano siya? Mga mangrove. Pasyalan siya. Yan. Parang may ano siya, may yan tulay. Diretso mahabang tulay tapos puro mangrove. Kaya tawag dito Ecopark. Yan. Yan guys, ah. Diretso yan doon. Mahaba to eh. Diretso tapos may tulay naman siya. Kaya di mahirap. Ang ano dito, puro ano, nipa, mangrove, kaya eco tourism siya. Yan, nalakad tayo. Tuloy tayo doon. Guys, tawirin natin. Ano? Ano yan? Puro nipa, mangrove. Ano? Santo Nino, ano pala yung lugar na ito guys? Santo Nino, Barangay Santo Nino, Inabanga, Bohol. Nandito located yung Ecopark. Yan. Pero kagandahan dito, walang entrance. Walang entrance dito guys. Kaya pwede kang pumunta. Ano to eh, medyo malayo na sa amin to konti. Ng ilang barangay, pero nagmumotor na lang. Nagmotor ako papunta rito. Mga ano lang, 15 minutes away sa amin ang biyahe. Kaya madali lang. Yan ah, yun. Ganda. Ganda ng ano, nature. Ano. Ayan. Diretso tayo, diretso tayo. Tuloy tayo doon. Yan.
Ano, mga mangrove yan, oh. Mangrove. Tsaka may ano pa, may upuan. Nilagyan nila ng upuan para in case mapagod ka. Pwede kang umupo. Upo muna tayo. Ayan. Daming mangrove. Dami sigurong ano dito, mga alimango. Marami siguro nangunguha ng alimango rito. Okay. So, tuloy tayo guys. Pagpatuloy natin hanggang dulo. Yan, meron na namang upuan. Bunga to ng ano eh, mangrove. Yan, puro mangrove yan. Yung sa dulo guys, dagat na eh. Yan, tutuloy tayo. Ayun, ito yung dulo. Dagat na siya. Oops, muntikan na. <laughs> Maano na yung kawayan na. Tapakan ko. Muntikan ako. Hulog. Ingat tayo, ingat. Ayan. Upuan na naman. Yan. Sinong gustong may yung iba ginagawa dito nag ano eh. Dito sila nagpi-picnic, nagdadala sila ng food tapos dito sila kumakain. At least kahit yung almusal mo, dalhin mo lang dito, pwede na eh. Para ka na ring naka-picnic eh. Sariwang hangin, na-enjoy mo pa yung almusal mo. Yeah. Wala namang bayad eh. Wala namang entrance dito kaya magdala ka lang ng kape dito. Almusal, kung ano yung almusal mo. O, yun. Pwede na. Solve na. Para ka na rin nag-i-enjoy. Ayun. Ayun pa pala. Tapos dagat na yan guys. Oh. Tapos meron pa pala doon. Diretsuhin pa natin. Yun oh, mangrove.
Oh, may upuan pa. Meron ulit upuan. Mahaba pala to. Yun. Dagat. Yan. Titingnan natin yung nilalakaran natin. Baka sa baba tayo pupulutin. <laughs> Wala pa naman tayong damit, ekstrang dalang damit. Ayan. Yan, may kami lang isla yan guys. Oh. Hindi ko lang mano kung anong isla yan. Ayan. Mahaba pala to. Akala ko ano lang. Ah, ito na yung dulo. Ito na yung dulo guys. Yun oh. Ito na yung dulo. Siguro dudugtungan pa to. Baka dudugtungan pa to. Kaya na ano lang. Hininto lang muna. Tingin ko may ano pa eh. Dudugtungan pa. Shout out pala sa ano, sa barangay officials ng Santo Nino na nakaisip nito. Shout out sa inyo. Kahit papaano merong mapapasyalan yung mga taga Inabanga o sa taga ibang lugar. Wala pang bayad pa. Ayan, ito yung dulo guys oh. Dito na. Ayan. Ayan, so dito na lang tayo guys. Wala nang ano to, dulo na.